Hey, what's up mga kautoys? Ayan, ito na kami sa second tourist spot na destination na pwede namin pupuntahan namin. Ito po tinatawag natin Baker's Hill. So, tara, check natin kung ano bang makikita natin dito sa Baker's Hill. Let's go! So, pag nagutom kayo or may souvenir goods, yan yung mga souvenirs, mga pagkain. So, puntahan natin kung ano meron doon. Tara! So, may mga bakery, mga souvenir shops.
What's up mga kautoy? So pagpasok nyo mga kautoy dito sa Baker's Hill, ayan, so entrance, may gwardiya po dyan. I-check po nila kung may mask kayo kasi nung time po na yan, may nakamask po kami. So ayan, may picture-picture. Pagpasok nyo dyan, bakery, makikita yung Baker's Hill. At saka syempre, tawan-tawa ako dyan kay Marilyn Monroe na pinuntahan namin. So marami kayong mga pwedeng puntahan dito sa lugar na ito. More on tourist spot talaga itong lugar na ito. Picture-picture hanggang sa, alam niyo yun, makapag-enjoy, makapag-relax.
Baker's Kitchen!
Mataas kasi itong lugar na ito. So yung klima niya ay sobrang lamig. Talagang para kang nasa Tagaytay o nasa Baguio City. Ang sobra talaga, sobrang ganda nitong lugar na ito. Kaya kung may mga bata kayo, mai-enjoy nyo kasi may playground dito. Meron siyang mga pasyala, merong, alam niyo, magagandang place na pwede kayo mag-pictorial, pang IG ninyo mga kautoys. So ayun. So ito lang naman, madali lang naman kami <clears throat> na pumunta rito. Isa ito sa mga tourist spot ng Puerto Princesa. So pag pumunta po kayo dyan, kasama na po yan sa package tour ninyo. So nauna na po yung crocodile farm na pinuntahan namin. Ito po yung Baker's Hill. Susunod po dyan yung mansion, Mitra's Mansion. And susunod po dyan yung Binuatan Creations. So mamaya panoorin niyo po yan kung ano po yung mga sinasabi ko. So abangan niyo na mga kautoys, okay?
So what's up mga kautoys? Dito tayo sa third destination po rito po sa Puerto Princesa. Ito po yung mansion po ni Mitra's Mansion. Yan po yung nasa likod ko.
Wow.
Yan. So magkatabi lang po siya ng Baker's Hill. Ayun. So mapapansin nyo, nasa bundok tayo dahil medyo mataas yung bahay ni Mitra's Hill. Ito po siya. Pakita ko sa inyo yung lugar. So ito po yung mga tourist spot na pwede nyo puntahan po dito sa Puerto Princesa. So tatlo na po yung napuntahan namin. Ang una po yung Crocodile. Sunod po itong Baker's Hill. Nasa taas po. And ito po ang Mitra's Mansion na tinatawag nila. So ipasyal ko kayo. So may joy, may po dyan kabayo na pwede kayo sumakay. Ayan po. Ayan po ang views na makikita nyo dito po sa Mitra's Mansion. Ayan. Doon po sa baba, may nakita ko parang, anong tawag doon? Zipline. Ayan po, parang may nakita akong zipline doon, pero parang hindi na siya active.
Next up mga kautoys, itong Binuatan Creations na super, nung pumunta kami mga kautoys, napakaganda. At dito makikita nyo talaga kung paano siya ginagawa ng mga bata, nung kung sino man ang mga, kahit bata o sino man, marunong, madali lang siyang matutunan kung talagang gusto nyo talagang matuto mga kautoy.
Sige lang.
So dito sa creations nila, marami sila nagagawa. Meron silang mga bags, meron silang mga, alam mo yun, makikita niyo mamaya guys mga kautoys, ito kung paano nila, alam mo yun, yung mano-mano nilang ginagawa itong mga creations nila.
So yung ginagawa po doon, ito po yung nagagawa nila.
Napakaganda talaga ng Palawan, ng Puerto Princesa.
Meron silang bags.
Napakaganda dito sa Binuatan Creations na ginawa nila.
Ayan, mga personalized wallets, bags,
So siyempre doon sa pag, anong tawag nila doon? Anong tawag nila? Hindi ko matandaan kung anong tawag nila.
mga gawang abaka.
Basta sa paggawa nilang noon, pwede sila makagawa ng kahit anong mga bagay na pwede nilang magawa.
Ayan, meron tayong mga placemats. Ayan, may mga figurines.
Gaya nito. May bags, may wallets, may placemat, may mantle na pwede niyong magawa, kung ano mang mga ideas na pwede niyong magawa, sombrero, bags.
Lahat ng magaganda ay makikita nyo na po rito. Kwintas, ayan. At syempre may mga natural din silang mga tinitinda dito. Gaya nung nakita nyo kanina na kahoy na parang mask siya. Ayan, napakaganda po rito sa Binuatan. Nabubulol tayo mga kautoy.
Binuatan.
Binuatan Creations. Ayan. So, pasyal lang kayo mga kautoys.
May banana chips.
Dito lang po yan sa Puerto Princesa. At super, super ganda ng lugar na ito mga kautoys.
May bag. Ayan, sa pag-weave lang yan.
Dahil hindi hindi kayo magsisisi dito sa pagpunta nyo rito. Napakaganda, sulit, at buti lang nung pumunta kami dyan ay abot kaya yung presyo nung kinuhaan namin ticket, pati yung package tour na kinuha namin na kasama na rin po yung hotel lodge nila.
Tissue bag. Bracelets. Ay, sorry.
Ayan. So yan po, may mga bracelet din po sila na binebenta.
Donut.
Gawa din po yan doon sa paghabi. And then meron din silang mga ref na mga pwede nyo ilagay sa ref.
Rep magnet.
Ayan, mga ref magnets. Ayan mga kautoy.
Rep magnet.
So yan lang po. And susunod mga kautoys, ayan, napunta rin kami sa isa sa fifth tourist spot na pinuntahan namin mga kautoys.
Ito na po
Ito yung tinatawag nilang, anong tawag ito? Plaza Cuartel. Ayan. May mga kwento po rito about sa mga panahon ng mga panahon ng mga Hapon, I guess.
Plaza Cuartel.
Hindi ko matandaan. Nakalimutan ko na po mga <laughs> kautoys. So, i-search nyo lang po sa Google kung ano po yung Plaza Cuartel sa Puerto Princesa. And katabi lang po ng Puerto Princesa, may simbahan po dyan. Makikita nyo mamaya, papakita ko sa inyo. Napakaganda ng simbahan na yan. Super, super ganda. Super linis. At sarap talagang magpunta ulit sa Puerto Princesa. Ayan. Ito po yung town proper ng Puerto Princesa, Palawan. So, makikita nyo po dyan yung mga lugar na ito yung pasyalan sa town proper nila.
Plaza Cuartel.
Thank you so much mga kautoy sa panonood. Hanggang sa muli!